Hello, hello mga kaibigan. Kumain po ako ng papaya oh. Pasensya na ang kamay natin oh, madumi. Gawa na yung nag ano tayo, nagbunot. Ito po yung mansa sa pagbunot natin. Ah, makabili man lang tayo ng ilang kilong bigas. Ito oh. Isang buo yan, hinati ko na, hinati ko. Yan. Ang iyang unod kaibigan, grabe ka ano? Grabe ka pughad. Nag-aso may nakapayas ni. Dili man ni siya Bisaya na payas, mura imported man ni kay nag-ason man. Tapos ang unod niya ang tilawan ang lamia. Na tamis kayo. Na, oh. Tapos niya ito yung liso niya. Yan yung buto niya. Tatanim natin to. Uh, magmukbang tayo ng ano? Papaya. Ah, labing lami ay tamis kayo kayo. Hmm? Grabe ka, tamis kayo, murag kalamay. Ah, tikman mo be. Lapit ka sa mira. Ito ba, lapit ka sa mira? Diyan ka lang isilipin ka ng konti. Oh, anong lasa? Salita ka?
Yummy, yummy.
Daging. <laughs> Anong daging?
Grabe ka tamis kayo kaibigan. Ha? Hmm.
Princess.
Murag gisagkuan.
Sarap. Sarap.
Kalamay.
Mm, sarap.
Pag makakaon ka ni, uy! Grabe ang lami ah. Balik-balikan ka, balik-balikan mo ka lami. Mm, sarap. Ito. Itong isa, ubusin ko itong kalati. Ah, lami ah kayo eh. Ang hiwa ta oh. Tingnan mo paghiwa natin oh. Yan oh. Yan, tingnan mo yung ano niya. Tingnan mo yung ano niya oh. Pulang-pula. Yung ano.
That is a red.
Pulang-pula, grabe ka ano ba?
Red.
Pughad kayo. Ating liso. Ang liso, doon natin ibutang liso. Okay. Mo paliwat tani ba? Tanom tayo mga one hundred punos. Ay, grabe ang lami kayo, grabe katamis kayo. Unang bunga pa lang ni, unang bunga. Imported din na kuan. Kapayas. Oh, grabe ang lami kayo eh. Hmm. Grabe tamis kayo eh. Mga tilaw mo ani, grabe yung katikim kayo. Napakatamis, parang parang kalamay.
Yan dyan. Hindi natusok?
Hmm.
Nasugat?
Ang lami ay.
Ano ka ng
Ang baligya ani tag thirty-five lang kilo. Pero sa market na
yung yung tusok ka sa pako, walang sugat?
singkwenta kilo ani.
Ha?
Hmm, grabe katamis.
Mamaya na nga ba? Pagpakulo nito. Yung may pako, yung na may gas-gas.
Andito lang kaibigan. Hindi natin habang ang video natin.
Kasi ito tanaw dyan. Saan yan natusok?
Maraming salamat sa mga viewers, sa mga bagong nag-subscribe sa aking channel.
Saan ka natusok? Hindi ka galing? Dito ka galing?
Maraming salamat sa walang sawa ng suporta para makatulong ka sa aking pamilya. Loobin ni God, masaksi sa tulong niyo mga kaibigan.
Yung tinitili na nun?
Mag-shout out nyo lahat.
Hindi mo ng langis. Hindi na?
Pag bago pa lang pala sa inyong channel,
Hindi mo ng langis na?
please like, share, subscribe. Ah, lami kayo eh. Hmm. Kakaibang papaya.
Buksan mo na yung T V.
Bisaya pa kapayas. Grabe ka, yummy. Oh.
Yummy!
Ano? Lami, lami eh. Vitamin C na ba? Dahil dahil vitamin C na eh. Eh, prutas man eh. Hmm. Andito na lang. Andito sa all.
God bless us.